Lahat ng sakripisyo ng isang ina nagawa ko na po. Pag ina ka na pala, kapag nilalagnat yung anak mo, yung dating iniisip mo na hindi mo kaya, makakaya mo talaga kapag naging isang ina ka na.
Masakit para sa isang magulang na hindi maibigay ang mga pangangailangan ng kanyang anak dahil sa kahirapan. Ngunit para sa isang magulang na mayroong mabuting hangarin sa kanyang pamilya, ay patuloy siyang magpupursige para makapaghanap buhay. Gaya ng isang ina na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co para humiling ng isang bagay para sa kanyang anak.
Ako nga pala si Jessica Villegas Martilian, taga Purok 7, Libod, Camalig, Albay, 28 years old.
Panganay na anak ng mag-asawang Jessica at Crizalde, si Baby Zion. Maliit pa lamang si Baby Zion ay nakikitaan na ito ng kakaibang paggalaw na tila sintomas ng isang batang mayroong cerebral palsy.
Sa ultrasound po, normal po lahat. Wala pong nakita, kahit nga po sa newborn screening, na pina-newborn screening ko yung anak ko, lahat po negative naman, wala pong nakita. Kaya nagulat po kami. Sabi ko, dapat sa 3 months pa lang po siya, sabi ko, dapat nag-start na po siyang dumapa. 3 months, 4 months, hanggang nag 1 year old, wala po akong nakikita niya na movement po. Doon ko pa lang na parang may mali yung sa anak ko. Kasi nagtanong-tanong na din ako sa kapwa ko nanay. Sabi ko, "Yung anak niyo ba ganito, ganyan?" Sabi niya, "Hindi nga ya, dapat 3 months nagdadapa na. Yung anak ko wala po talaga.
Dalawa lamang na anak ang ipinagkaloob sa mag-asawang Jessica at Crizalde. Ngunit sa kasamaang palad, namatay ang kanilang bunsong anak sa sakit na pneumonia.
Po, nakaka 3 years old pa lang niya noong October, tapos noong February, yun po yung ano, namatay po siya. Dinala po namin siya, ano na po, parang sinabi na dead on arrival na daw po. Tanghali po noon, hanggang ala 1, kasi parang nag-iba yung temperature ng katawan niya. After 2 days, dinala po namin siya sa hospital sa Ligao. Wala man siya sipon, wala man siya ubo. Nagsuka lang po talaga siya. Tapos lagnat. Alam ko, wala naman akong karapatan mag-question kay Papa God na kaya ko naman lahat. Yung pag-aalaga, Yung pagmamahal bilang isang ina. Sabi ko, hindi naman ako nagsuko. Kaya sabi ko, kung ano man yung plano niya para sa akin, para sa anak, tatanggapin ko. Pero sana, kahit sa anak ko lang, magkaroon siya ng improvement.
Hiling ni Nanay Jessica na mapatignan sa espesyalistang doktor si Baby Zion.
Yung panganay ko, ganito siya, may ang diagnose sa kanya, cerebral palsy. Yung pangalawa ko, hindi ko naman po siya masabi na, kasi sabi ng doktor sa Manila, hindi naman daw masabi sila na same case sila kasi hindi, kahit isa po, hindi ko po talaga napa-check up yung anak ko, yung napano sa neuropedia po, kaya hindi ko po alam kung ano yung case man ng anak ko. Pero gusto ko lang malaman talaga na madala kami sa PGH, sa hospital, kasi yun po yung hingi ng doktor na mapacheck yung ano ni baby, yung genetic workup daw po, para malaman po talaga namin ang kung ano daw talaga yung reason bakit nga sa dalawa kong anak, ganun po sila. Gawin ko lahat. Gagawin ko lahat para at least sabi ko, kung tumanda man silang ganyan. Sa ngayon kasi, ma'am, ginagawa ko po talaga lahat yung mga posible po. Posibleng magkaroon pa sila ng chance na kahit po makalakad lang. Sobrang mahal na mahal ko po yung anak ko. Kumbaga sila na po yung buhay ko. Kaya sobrang bumagsak po yung ano, nung nawala yung pangalawa ko. Kasi yung buhay ko po, tinaya ko na para sa kanila. Na gagawin ko ang lahat bilang isang magulang. Na yung pagmamahal na ibibigay ko sa kanila. Yung pag-aalaga na kailangan nila. Kaya sobrang sakit po nung nawala yung pangalawa ko. Lalo't na ngayon may isa pa ako. Kaya nagpapakalakas po ako. Kasi sabi ko, meron pa akong isang anak. Hindi dapat ako pwedeng panghinaan.
Binigay po sa'yo tapos kinuha lang ng ilang
Kaya naman, ang aming programa ay ora mismong tinugunan ang kahilingan ni Nanay Jessica.
Ngayon, kasama natin ngayon si Jessica Villegas Martilian. Siya po ay mula sa Libod, Camalig. Ang kanyang hiling ay madala sa Philippine General Hospital ang kanyang 5 taong gulang na anak na may cerebral palsy upang mapasuri ang tunay nitong kalagayan. Nasa kabilang linya si Congressman Christopher Kito Co. Congressman, napakinggan po natin ito pong kahilingan ni Nanay Jessica para po sa kanyang anak na meron po ngayong iniindang cerebral palsy. Ano po ba yung maaring maitulong po natin na sa kanila pong pamilya?
Yes, wag na siya mag-alala. Sasagutin na natin yung papuntang Manila. Ihatid ng ambulance natin para mapakita, mapacheck upan yung anak niya sa PGH.
Ayun.
Siyempre, bibigyan natin siya ng pera para panggastos niya sa pang Manila, pangkain-kain.
Unang-una po, salamat kasi kung hindi po sa Panginoon, hindi po ako makapunta dito kasi bago pupunta ako dito, palagi po akong nagdadasal na sana sa mga nilalakad ko, <laughs> may makakatulong sa akin. Salamat, salamat po, Congressman, sa tabang niyo po sa amon. Dakulang tabang po yadi sa amon, lalo na po para sa anak ko na mapacheck up po namin doon kasi para masagot na po yung mga katanungan namin kung bakit nagkaroon po sila ng ganong case ng cerebral palsy. Salamat po.
Ayun. So, Congressman, laki po yung pasasalamat. Sobrang pasasalamat po ang napakinggan natin dito kay Nanay Jessica dahil po sa tulong na ibibigay po ninyo, Congressman, dito po kay Nanay Jessica at sa kanya pong anak. Maraming maraming salamat po, Congressman Christopher KITO Co.
Yes, thank you din sa inyo at pray na lang tayo kay Ma'am Jessica na sana magamot na yung anak niya.
Sa maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Dakulang tabang po yan sa amon, lalo na po ngayon sa amon pangangaipo. Salamat po ng marami po.
Ayun. Maraming salamat sa muli, former Congressman Christopher KITO Co. At syempre, Nanay, meron po kaming office, meron din pong office ang Ako Bicol Party List sa National Capital Region na maari pong makatulong sa mga lab test na gagamitin po or kailangan po gawin po sa inyo pong anak.
Medyo gumaan na po yung pakiramdam ko kasi kahit papaano may isa po sa aking tumulong po para sa mga kailangan po ng aking anak.
Opo.
Maraming salamat.
Makalipas lamang ilang araw ay nakatalaan ng bumiyahe ang pamilya Martilian patungo sa Maynila. Ngunit bago pa man ang lahat, ay tumungo muna kami sa tanggapan ni former Congressman KITO Co para kunin ang ipinangakong tulong para sa pamilya. Para lubos na maalalayan ang pamilya Martilian, ay agad rin sumama papuntang Maynila si Miss Elvie Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Malaking tulong po yung binigay sa akin kasi ang gastos pala sa Maynila, iba-iba, ibang-iba talaga dito sa probinsya. Umuwi po kami after 6 days, sabi namin kay Doc Cordova na kung pwede, i-through email na lang sa akin po yung ano, result. Buti nga po, pumayag sa amin. Kaya nung July 31 po, saka lang po namin nakuha yung result. Diagnose sa kanya ni baby yung ano, global developmental delay na cerebral palsy. Ngayong October po, pinapabalik kami yung gagawin po kay baby, ite-test yung cells ni baby. Kasi baka daw sa cells or ano, saka pa lang po namin malalaman kung ano po yung dahilan bakit ganyan po silang dalawa. Hindi nga namin alam, ma'am, kasi sa side ko po talaga wala pong ganong case sa family ko, kahit sa mga kapatid ko. Tinanong ko na din po yan kay Doktora Cordova. Ang sabi ni Doc, kasi nga sa normal man sa both side namin, baka daw po sa environment nung habang nagbubuntis po ako. Kasi yung trabaho ko po dati talaga, ma'am, yung purchaser po, gulong po yun. So, sinabi ni Doc, may tendency daw na habang nagbubuntis ako, eh, yung amoy ng gulong, palagi ko daw pong nalalanghap.
Mapapangako ko lang po sa kanya na hanggang lumaki po siya, nandito po ako. Nandito kami ng asawa ko para ibigay yung pangangailangan niya. Hindi po namin siya susukuan. Kahit kailan po hindi po nakasumagi sa isip namin na napapagod na kami. Kasi kung sakali pong mapagod kami, ganyan na po yung sitwasyon ng anak ko. Paano pa po kaya siya? Kaya mapapangako po sa kanya na habang dito ako, gagawin ko lahat para sa kanya.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang aming pag-alalay para sa pamilyang Martilian.
I love you, Nak. I love you. Love, love, Mommy. Very love.